At eto na nga, dumali ang katangahan. Nakalimutang i-on yung microphone. Yan, kung di tayo ngayon mag-voice over na lang. Aba, imatesting din naman tong bagong mic eh. Ay, ito yung nabili natin ng ano, murang-murang presyo. Eh, tingnan natin ang kalidad kung maganda. Ha. Asya'y magandang umaga sa lahat. Tayo ngayon ay ano, nasa plaza na naman ng Lambunao. Mag-iiwan na naman tayo ng papel din eh. Aba. Ay kung sino namang maswerte yung makakakuha na rin ano eh. Swerte. Swerte nga talaga. I-GCash cash ko na lamang yung ano nyo, pera nyo.
Gago!
Pero syempre, may ano yan mga idol ha. Kakaingay ba ng asong are? May ano yan, may nakasulat na sa papel mga lodi. Instructions doon. Pero, yan, sa ngayon, tingnan nyo muna kung gaano kaganda yung plaza namin dito sa Lambunao, ano. Kung di pa kayo nakakapunta rito, nako, puntahan nyo na, hanapin nyo ko.
Wow.
Pero siyempre, hindi ako papakita, magtatago ako. <laughs>
Gago!
Oh, may intermission ng kaunti, may truck na dadaan. Palibasa, ito'y malapit sa quarry, maraming truck na nadaan din eh, araw-araw na malalaki, yung ano baga, bagon. Bagon ba yun? Siya, siya, siya. Yan, tingnan niyo kung gaano ganda yung plaza namin, di ba? Ang gaganda naman. Ang gaganda ng mga bulaklak. Yan, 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 yan. Kita niyo yan? Diyan ginanap yung boxing na nakaraang piyesta. Yan, may konting ano dyan, basketball court. Pwede ka rin naman mag-volleyball dyan. And then sa kabila ay ano, playground na walang play, walang mga ano, walang mga laruan, tinanggal. So siguro yun na lamang ang kulang sa plaza namin dito. Lagyan ng playground please. Para naman makalaro-laro yung aming mga anak diyan. Siya. Di tayo maglalakad ng kaunti. Yan. Diyan ko naman iniwan dati yung ating mga papel at pera, no. Pero binago ko lang ng konti. Instead na cash na lang ilalagay ko dyan, naglagay ako ng papel, nagbigay ako ng instructions para at least ma-message nila ako, ano. Kasi kung pera lang, wala naman silang pakialam, kukunin lang nila ng pera. Hindi na nila ako may message, hindi na nila ako follow. So useless yung ating ganitong ano, you know. So ginawa ko, nilagyan ko ng papel, sinulatan ko doon, instructions, PM nyo ko, follow nyo ko, print screen. Then I will ask yung kanilang GCash number, then sisend ako ng pera, yung ganun. Ganun, ganun, ganun. At syempre, pinapashare ko din yon. Anyway, sa hindi pa po nakakapag-follow, nakakapag-subscribe sa atin dyan, please, please, please do subscribe naman po, ano. Yan. O, di ba ang ganda ng plaza namin? So, that time, naghanap na ako ng mapag-iiwanan ng ating pira. Ay, pira. Papel na may barya.
Yan, yan. Shout out pala sa mga kamag-anak ko dyan sa Lipa City, Batangas, ano. Miss you all. Mag-ikot-ikot lang tayo ng konti, mga idol, para makapili tayo kung saan natin pwedeng iwan yung ano natin. At the same time, gusto ko maipakita kung gaano kaganda yung plaza ng Lambunao, ano. Medyo malawak-lawak rin 'to, mga lodi. O, di ba? Yan. At saka malinis 'to. Yung aming municipal, ano dyan, ang ganda, malaki. So, kung kayo na may mga riders, willing kayo mag, I mean, yung gusto nyo magdag motor-motor, bike, yan, para sa inyo 'to, puntahan nyo, maganda rito, ano. Yan. Abolo. So, malapit na tayo mag-iwan dyan. Konting palito-lito ng konti. Ante. Ti mayong adlaw na sa tanan nga taga-Lambunao, galantaw sini nga aton nga video, ah. Eh, hindi ka ba mag-follow ya? Follow ka na to. Inday, follow ka na. Kay basi ikaw ang mong badason nga makakuha sa atong mahiwagang papel nga ni, te. Ikaw ang makabaton sang GCash, eh. Hindi na maguya-uya, ang comment na ka mag-follow. I-share sa mga amiga, amigo mo ang video tani. Karon.
Gago!
Siya. Dahil lapit na ta magbili, no? Dira dapit na bili, no? Dira dapit, oh. Ang tawa nyo lang maayo kung di ko na ibili ng aton nga papel. Na i-share nyo sa mga abyan nyo, ha. Hindi kamo magdinalok. <laughs> Para tanan makatilaw, aba, makatilaw.
Yeah!
Kanami sang kalibutan, no? Blue, blue gid ang aton nga sky. Te, medyo nakapoy na ko ya, te, mangita lang ko sang bilinan ko sang aton nga papel, ah. Bahala na mo da mangita. Makapoy pa ko pangita, butangan, tapos ako pa ma-GCash, ah, karon. <laughs> Eh, diri ka butang, diri ka butang, dire, dire, dire. Joke lang. Ate ka na. Eh, be, didto nami ibili na o dira. Libot anay gamay bla. Libot pa kita gamay, ginkuha ko, kuha, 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 ta, kuha, ta. Kuha, ta na bla. Lakat-lakat lang ta. Kuha ta na, be. Sa piyak ta ibilin guro mayo ay.
O, sa aton da nga mga followers nga nakakuha nga na eh, nga nakakuha na before, te. Bahala kamo da. Pangitaan nyo lang galing. Kay amo man lang ginahulat nyo. Mga ano kamo karon, mga
Gago!
Te, hindi na ako magdugay kay maninda pa ko ya. Ha? Dapat ko lubrahon niya to. Mapakaon pa ko ya pato ya. Lantab ko sang mga tanom ko to nga lettuce, oh. Te, kamo na bata pangita, ah. Natamad ron ko.
What?
Basta hindi ko makalipat. Follow nyo ko sa YouTube kag sa Facebook ko, sa YouTube ko, subscribe nyo ko, print screen nyo. PM sa ako na i-comment down below, ah. Kaya mo na dahil pangayo ko sang GCash nyo, kag i-sendan ta kamo sang ano eh, sa kamilyon, sa kamilyon. Nami baga nyo ba? Karon ma.
Gago!
Dos mo ka tani, ay sus, ah. O, ya. Te, diri ka boxing anay nyo, sa ligad pista, oh. Sino maisog da, kadto lang di. Boxing lang mo ya, lantaw lang ko ya.
Gago!
Nara simbahan Kalambunaw. Te, mayong adlaw sa tanan, di na ako magdugay, ano na. Initan na nga ako di nga, ano, ulo ko. Bye. Karon naman, ah.
Wala, absent ang pang pato ta ba? 6 days, 6 days na nangingitlog. Tingnan natin bukas, baka may day off din to. Yan, baka next week maglimlim na to. Ito yung bago. Lupit.
Try to na be assemble this week, be. Para mailagay na dyan. Makadagdag ng production ng ating lettuce. Yan, this week may project tayo ng konti. Ayusin natin to. Meanwhile, meanwhile. Ay, nako. Excuse me. Busy-busy tayo sa ating greenhouse. Ito yung next batch natin, siguro 2 weeks. 2 to 3 weeks to. See? May fungus na naman siya. Pero nag-spray na tayo dito ng ano, hydrogen peroxide. Ang dami, ah. Ito malaki na. Ito, lipat natin to.
<clears throat> Lipat, lipat, lipat. Ito.
Yung iba kong mga ano, tinignan mo.
Ito. Mapula-pula yung lettuce ni Koreano. Nag-iwan na tayo ng papel ulit sa plaza. Check nyo lang yung video natin mamaya.
Kung ito yung palaw, ilabas mo yung ano ko.
Tira pa. Ito para dito. Ayan, mamaya lagay ko pa. Yeah. <coughs> So sa mga kuha ng papel, instructions doon. Basahin nyo na lang. <laughs> Basahin nyo na lang. Puro Olmetie to. Olmetie lahat. Maliban lang dito.
Ikaw buro bukaka. Ako bakit black man?
Ayaw mo na kay Batiyo mo sa video, de. <laughs> Batiyo mo sa video, bro. <laughs> Ay, background. Ang ako, <clears throat> mas makapiright ko sa radyo ni Papa, bro. Siguro tapangan natin konti yung ano, hydrogen peroxide natin. Ventilation talaga ang problema dito sa aking greenhouse. Kaya kailangan ko na itong i-renovate talaga. Ventilation.
Bakit kailangan linisin ko to? Bakit kailangan linisin?
Tataasan yung bubong. Tapos yung dingding papalitan natin ng white screen. Ito kasi parang hindi makalabas yung hangin dito, hindi makapasok. Makapal kasi. Pang shade pwede rin. Pang shed. Shedding.
Kailangan dalawang kilo.
Pero yung pang dingding for greenhouse, medyo ano siya. Siguro kung mas mataas yung ano, yung bubong, okay pa rin yan.
Mamaya magluluto rin tayo ng coco peat. Then babad natin sa hydrogen peroxide for 2 to 3 days bago natin taniman. Yan. Ayan. Tanim tayo ng mga 200. 200 <coughs> cups. 200 cups. Ito ano. Tagal-tagal na itong mga cups ko. Nasa 2 to 3 years. 2 years na rin ata itong iba dito eh. Siguro mga Lodi, hanggang dyan lang muna yung ating video for today. So, kung sino makakuha ng ating papel doon ay iniwan ko sa plaza. Instructions doon, PM nyo ako, follow nyo ako sa account ko sa Facebook and YouTube. And then, sa GCash. Okay. See you. Bye-bye.